So yan, nakita nyo naman guys. So, nandito tayo sa Tagaytay. Ang napakagandang view ng Taal. O, di po ba? Grabe, ang sarap po dito dahil makikita nyo ang gaganda po ng tanawin. Ayun, hanggang doon sa kabila. Hanggang doon sa kabila. Pumunta pa kami doon. Sa bandang doon. So, ito pa lang yung bukana pa lang. So, bumaba muna kami ng sasakyan para mag-picture taking at mag-video dito po sa Taal. Yan, ang Taal. Taal Lake po. Ayan ah. Ang ganda niya, grabe. Hindi nakakasawang pagmasdan, hindi nakakasawang tingnan. Ayan, tingnan nyo na guys. So, andito tayo sa Taal. Tagaytay, Taal Lake. Sobrang init pero sulit. Ang ganda ng view. Sobrang, sobrang sulit. Kumbaga, lalo po siyang gumanda nung na-develop, nung inayos nila. Lalong gumanda ang Tagaytay, Taal. Ayan. Ganda, di ba? Tapos ang dami-daming tao, guys.
Sobrang daming tao hanggang dun sa ibaba. Ang dami-dami. Yung may nagsisipline. Ah! Matapang ng bata, nagsisipline. Ang daming tao. Bulkang Taal, Taal Lake dito po sa Tagaytay. Sobrang ganda. Sulit na sulit. Kahit mainit ang sikat ng araw, pero sulit na sulit po ang pagpasyal nyo dito. Ang dami pang kainan. Magsasawa kayo. No? Ang dami pang mabibili sa baba. Diyan, sa sidewalk. Ang dami-dami talaga. Sobra. At ang daming tao. Tulad na sabi ko kanina, ayan, may nagsisipline sa baba. Let's go to Tagaytay.